Hello guys! Good morning! So yun nga guys, nagluto ako ngayon ng aming agahan. So talong at itlog. And then, nilagyan ko siya ng alamang. Actually, ano eh, ako kasi nagbebenta ng alamang po. So yan. Yan yung nilagay ko dyan. Lalagay ko na lang din po ang link. And then, nagawa ako ng ensalada. So yan. Ensalada or kinilaw, basta lahat po kasi yan ay hilaw. So, uh, as in, partner na partner niya ang pritong isda. Kaya nagprito po ako ng tilapia. And since ano lang naman kami, konti lang kami sa aming family, kasya na yan sa amin. So ito, hindi ko na po kasi na-videohan yung kung paano siya gawin, pero madali lang po ito. Bali po ang mga sangkap po niyan ay, ang nilagay ko ay dalawang kamatis, tapos isang katamtaman yung laki ng labanos, and yung talong na nilaga. So hinimay-himay ko po yung talong, nang hindi naman po kanipisan, okay? Tapos tinanggal ko yung balat. Tapos sibuyas, bawang. Nilagyan ko siya ng isang kutsarang asukal, suka, limang kutsara, at saka dalawang kutsarang patis. So, depende na lang po sa inyong panlasa kung magbabawas or magdadagdag po kayo. As in, sobrang sarap po nito na partner ng mga pritong isda. Pantanggal din siya sa umay. So, paboritong paborito ko po itong gawin. Pati sa mangga. Nag-e-ensalada din po ako ng mangga. And para po hindi masyadong maaskad yung inyong labanos, ay pagkagayat nyo po, ibabad nyo po muna siya sa asin. Tapos, uh, iwanan nyo ng ilang minuto, tsaka nyo po pigain, lamasin at pigain, then uh, hugasan ulit para mawala yung alat niya kasi lalagyan nyo na ito ng patis eh. Tapos yun, uh, i-drain mo lang siya, pipigain mo siya. Tapos yun, pwede na siya. Parang mawala yung askad niya. Kasi di ba maaskad po ang labanos. So yan guys. Ito yung agahan namin. Yan, pritong isda at saka talong. So yun lang guys. Happy watching!